Ito? Hi.
Napakabilis mo naman.
Ano ba yung nataas?
So,
So, ayan guys, kung nakikita nyo naman ang ating mga tropa pips at mukhang nag-enjoy sa kanilang mga picture taking at video. So, hahanap na kami ng aming spot. Nahirapan kami na makakuha ng aming spot. Dito naman namin ito sasakyan kasi medyo mahirap. Walang bundok. So, dito naman sa area na sabana. So, dito na lang kami nag-park ng aming sasakyan at hahakutin na lang namin ang aming motor papunta doon sa aming spot. At habang sila ay nag-picture taking, eh naglalaro naman ang mga kids namin at mukhang nag-enjoy sa kanilang mga playing surroundings. At kung makikita nyo ang ating mga bulubundukin. So, napakaganda. Ayan o, ang sasaya nila at gawa ng sa kanila sa kanilang picture taking. At ayan na ang aming salsalong dinner sa super sap yummy food na prepare ng aming mga friends. Wow! Happy happy ang mga kids sa aming dinner. Ayan o. Yippee! Carl, say hi to my channel.
Where's
Oh.
Kaya naman oh.
Ito spoon, anak. Ay, wala ang spoon.
Kumuha na siya. Favorite niya yun eh.
Where's the spoon and fork? Oh, I said I wanted this! Bro!
We are having our dinner in the middle of the desert.
Yeah, that's right.
So guys, nandito kami sa dulo ng Lake Rizal. So, bali nakabiyahe kami ng 400 kilometers. So, tutuloy pa namin ang biyahe bukas, guys.